Ayan po, punta kayo sa Google, ay sa YouTube nyo. Tapos, search nyo yung link na ipi-play nyo. Ayan na, na-search na siya. Then, copy paste, copy nyo po yung, yung link. Ayan, copy link. Tapos, punta po kayo sa Google. Ayan, punta na ako sa Google. Tapos po, dyan nyo po i-paste yung link. Di na-paste ko na po. Ayan na. Lumabas na po. Paglabas po niyan, ayan po, ayan na, lumabas na po siya. So, may makikita po kayo tatlong araw sa taas. Kailangan po yung desktop site, may check po yan. Tapos, magiging maliit po siya yan. Play nyo po yung number one video. Play nyo yan. So, lalabas siya, nakaganyan, naka-play. Yan. Nakikita nyo po yung screen na yan. I-long press nyo po yan pababa. I-long press ko po yan pababa. Para lumiit siya dito. Mapupunta siya dito sa may pinakababa. Ayan, nandiyan na siya sa baba. Tapos meron po yung tat-, sa taas naman po yung unang video, may makikita po kayong tatlong tuldok. Ayan. Pindutin nyo po dyan yung pinakauna. Ayan, add to queue. Lalabas na po yan, add to queue. Yan. Mapupunta po siya sa may maliit na video dito. Yan, tataas ko na to po. Ayan. May makikita kayong save. Ayan. Tapos may lalabas dyan, watch later. Diyan po, save ninyo. Okay, yan lang po kadali. Tapos, lalabas nyo po yung YouTube nyo dyan. Labas na po tayo sa Google. Punta po tayo sa YouTube. Yan, YouTube. Nandun na po ang sinave ninyo. Punta po kayo sa library. Ayan na po siya. Ganun lang po kadali. Pag may tanong po kayo, P M nyo lang po ako.